May mga ano na, ano kaya to, partition na. Gumagawa na ng mga pader. Ano kaya mga shops ang ilalagay dito? O restaurant. Ganyan, naglalakad. Yung lapad pa. Ayan. Ito may nakabukas. Ayan. Ito yung dating linear park. Binabakbak. Ito yung kalsada sa Riverside Drive. Yan. Medyo mataas dito. Yan. Taas dito. Ayan. Yun, wala pa. Yan. Ito meron na. Ito. Sisimula pa lang dito. Ayun, meron na mga scaffoldings. Meron ng fence tong ilalim. Magandang araw po uli. At April 21 na. Balik tayo dito sa Jones Bridge. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayun. Wala yung ano ngayon, yung pambaon ng mga poste. Wala rin mga barge. Ayun na. Naglalagay na ng mga ano, hollow blocks. Merong dalawang platforms. Ayun, isa. Ayun pa. May pagitan. Ayun na, laki na. Malawak na. Tingnan uli natin tong tubig ng Ilog Pasig. Ayan. May mga basura. Doon ang gagaling. Ayan. Wala talagang mga ano na, mga water hyacinths, kahit yung mga maliliit. Ubos. Thank you sa MMDA, kahit tag-init, kaunti lang water hyacinths. Mga basura nandun sa gilid.
Ayan. Yung mga ano na, ano kaya to, partition na. Gumagawa na ng mga pader. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ito na kaya, mga shops. Nagkasya ang 4. Hindi pa natin alam mga kabayan kung ganun talaga karami. Ayan. Tingnan pa uli natin. Mga pang-apat na ano na. Patong na. Ito yung wala pa. Ayan. Mga poste pa lang. Pundasyon. Tapos meron huling platform. Ayan. Wala. Walang activity doon sa ilalim. Tingnan natin doon. Lapit pa ulit tayo. Ayan. Makakapal pa yung mga bakal ng ano eh. Pambubong. Hindi pa siguro bubong talaga to. Meron pang ano to. Second floor o deck. Walang mga tarpaulin na nakalagay kaya hindi natin alam kung ano talaga ang ilalagay. Binabakbak pa doon. Yan. Pag umulan kaya ng ano dito, kumalakas. Parang nasa ano lang, 3 meters lang, pwede na maabot yung flooring ng yung pinaka-platform. Ayun. Ayun lang. Tignan pa uli natin dito. Ayun. Ito yung linear park. Tabi ng Riverside Drive. Yan. Ayun. Ayan, malapad pa yung daanan. Ano kaya mga shops ang ilalagay dito? O restaurant. Ganyan, ayan. Naglalakad. Yung lapad pa. Ayan. Ang ganda nito pag natapos na mga kabayan.
Nandito yung ginagawa, oh. Mga shops o restaurant. Ayan. Riverside Drive. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng video. Ayan, tara. Ito may nakabukas. Ayan. Ito yung dating linear park. Ayan. Break time yung iba. Mga gumagawa. Binabakbak. Yun, pwede pala dito. Ito na. Yun, nakadugtong. Ito, bago. Second phase. Ayan. Jones Bridge. Ito yun. Ilang kaya talagang shops ang magkakasya dyan. Ito yung kalsada sa Riverside Drive. Yan. Medyo mataas dito. Yan. Taas dito. Dito sa kabila hindi. Yan, tara. Ito pa, meron pang isang nakabukas. Dito, yung platform mababa lang. Doon sa kabila, ang taas. Meron ano dito. Excavator. Ayan. Ito na. Ito. Ayan. Tingnan na natin dito kung hanggang saan. Ayan. Yun, wala pa. Ayan. Ito meron na. Platform nito. Ito yung mga tilibag. Sobra-sobrang ano to eh. Sobrang poste. Yan. Ito. Sisimula pa lang dito. Ayun, meron ng mga scaffoldings.
Ayan. Habong para sa sobrang init. Ayan. Lapad nito, mga ano to, 5 meters. Ito lalo, 6 meters na yan. Sumobra ng ano, ibang poste. Sobra-sobra sa semento. Ito na yung mga binawas. Ito yung building na nasa background ng Esplanade. Yan. Hindi kaya pwedeng i-ano yan, repaint o ibahin pa yung design. Yung isa maganda. Yung nandun. Katabi ng Bureau of Immigration. Ito yung nasa likuran. Ayan. Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Since ano pa to, 1903. Ang ganda naman. Ayan, Bureau of Immigration. Ano kaya yan? Pwede kayang i-ano yan? I-repaint o ibahin pa yung design. Ang dami may ayaw dyan sa ano eh, sa design ng Bureau of Immigration. Yan. Ito. Walang gumagawa ngayon dito. Siguro sa sobrang init, no, mga kabayan. Mamayang hapon pa. Ito sobrang lalim. May utos si PBBM na pabilisin yung mga ano, constructions. Sana ito rin mapabilis din lalo na mga kabayan. Yan. Nandito. Ayun, naglalagay ng ano dun, no? Scaffoldings.
Yun, medyo malayo pa talaga sa Intramuros. Tingnan natin yung ilalim. Sana makapagtanim din ng mga puno sa malapit sa Pasig River Esplanade. Hindi rin siya mapapasyalan pagbandang alas 8 hanggang alas 5 sa sobrang init.
Lalo na pag summer.
Balayong sana ano o trumpet trees para parang ano rin sa Japan. Yan, may nakasulat oh. Ayan. Meron ng fence tong ilalim. Pero wala yung nagbabaon ng mga poste. Ito na. Ayan. Hanggang dito. Binakura na dito mga kabayan.
Wow, wala halos mga basura at street dwellers.
Ano ulit tayo sa Gedli. Ayan, marami mga bote ng mineral water saka mga soft drinks. Ayan. Tingnan naman natin dito. May mga ano, milkshakes. Ayan. Ginamit dito mga ano, terracotta, mga bricks. Binitbit yung bisikleta, ang kapadyak natin. Ayan. Meron naman pansala. In-update natin to nung isang video na assemble na yung ano eh, yung pambaw ng poste. Nawala. Kaya napunta mga kabayan, baka alam nyo saan banda ngayon nagbabaon ng mga poste. Ayan. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like at comment na po kayo. Subscribe na po kung bago pa lang po kayo sa aming channel.